Salamat sa maagang papasko. May blender na sa Iverson. Makakapag-shake na ang batang matakaw sa shake. Salamat, Tita Beth. May blender na ako. Tagal kong gustong bumili ng blender. Ngayon, meron na. Hindi na ako bibili. Salamat sa papasko. Dali, Papa. Wow. May pang-shake na si Iverson. Oh. May pang-shake na. Oh. Dali. Wow. Ay, busko. <laughs> Busko. Ayan. Ayan. Oh, ayan na. May pang-shake na tayo. Sabi ni Iver, bumili na daw ako ng prutas at mag-shake na daw ako. Excited. Okay. Ganito lang yan, Papa. Ikutin mo lang yan.
Oh.
<laughs> Ano, nabano na. Ayan, sige, ikot. Sabay alsa.
Ay, ano ba ito, may trade?
Hindi, inaalsa lang yan. <laughs> Hindi, hawakan mo po. <laughs> Ayun. Ayan. Nag-shake na si Iver bukas. Sasampulan natin yan. Oh, di ba? Salamat! Salamat! Salamat!
Ano?
Ayan, ipang ano yan, pwede siya ano ng halimbawa, kape, ng ano, pwede mo siya dyan gilingin.
Sisik ang kape?
Giling.
Tanaw naman, parang kape.
Salamat sa papasko.